Wala ka narinig. <laughs> Ayun na.
Nako, madaya, pinapalitan.
Dapat touch move.
Ano naman, at least ready ka.
Boy.
Ano dapat?
Ano, boy?
Ano na?
Yan, dito lang, dito lang, dito. Dito.
Huwag yan!
Padapa. Yan. Nako, sinundot naman.
Yeah! Ay, ay, ay!
Ay, ayusin yung ulo.
Huwag pakihilahin naman. Hinihila mo naman eh.
Yung amin nilagatak lang eh.
Ay, sakit yan.
Ako naman mo yun ang...
Kaya ganun, sakit ng kamay ko.
Ako naman.
Wen kalingip. Bulok mo naman.
Dapat pag naipatong na, hindi na pwedeng anuhin. Hindi pa siya nakakatira. Naku, lumakas ang hangin. Patay.
Titikan.
Naku, Wayne. Yan.
Diyan, de, domin. Domin.
Ayan pala yung pinagkakaguluhan.
Yan. Naku, naku, huwag ka magpatong dyan.
Ay, Pitik. Pitik naman ang laba ko na.
Yan.
Yeah, yari! Hindi gumagana.
Ayusin.
Ayusin.
Ay, baliktad, pipitikin ka niyan.
Huwag na, ayos na. Ayos na yan.
Ah, gi, gi.
Sino talo? Sino talo?
Diyan ang lagay ulit ngayon.
Ah! Wala! Wala! Pitik! Ah! Talo! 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 Talo yan!
Kawawa kay Wayne ay.
Talo! Talo!
Gi. Oh, dandahan.
Siya pa rin mananalo, no? Yan.
Oh, ito na nagawa niyo.
Ang laki pa naman tayo nga, sarap bang gapukin.
Lagapak na.
<laughs> Uy, dandahan. Huwag
Ba't naman dyan kayo naglalaro?
Ah, eh, kaganda dyan, may trail.
Yan.
May hangin.
Yan. Yan. Dandahan mo yun. Naku, ikaw may pitikan.
Actually, communicate naman agad yan.
Hop, sige. Hop, huwag yan pilitin.
Oy! Yan.
Naku, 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 naku.
Yeah, pahirapan mo si Pat.
Yun! Yes!
Yun!
Hop!
Huwag mo na galawin.
Terrified lang yan! Terrified lang yan!
Kaya mo siyang gumalaw.
Ako muna.
Ay, ako! Sagad na lang sagapak eh. Yan, yan, yan.
Just living not you, living you!
Bawal yan.
Yup!
Yun! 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 Sabi na ba eh!
Bahala.
Puta.
Unang scripted eh, oh!
Patrick!
Hoy, wag ko!
Wait, wait, ilagay mo.
Hoy! Wag!
Ang mo yung pangtaas, yung pangtuktok.
Huwag, tabingi yung kulay. Tabingi yan. Papatak na yan. Ito, ilagay mo. Ito, ito, ito. Ito lang, ito lang. Yan, yan, yan.
Ayun, ayan. Eh, bahala ka, lalong maano yan.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Yan.
Yun!
Tabingi.
Magugulo yun.
Yun!
Tabingi na isang yun. Magpapatungan yun. Nako, ito na. Pangi-pangi na yan.
Wait!
Boy.
Wait, hindi yan, yan.
Magiging pareho lang yan!
Yung cross, you know. Yan.
Yung mga cross yan.
Yan.
Nako.
Nako, si Wayne pang malalaglagan.
Oh, ay.
Ari, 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 ari.
Kung sino talo?
Ari, ari, ari.
Kung sino talo dyan?
Dito mo ipatong. Dito, dito, dito. Yan.
Hindi pwede yan!
Okay. Ayusin mo lang patong ha.
Hindi pwede yan, hindi nga ni.
Ayos. Gi.
Ay, bahala kayo dyan.
Hindi!
Mapipitik ang kawin.
Ayusin mo lang.
Sabing bawal yun.
Nako. Nako.
Wayne, hindi yan bawal yung mga cross yan pwede.
Bye.
Yung mga ganun, oh.
Ay, siya.
Sino ba talo lagi?
Nako, nako, tatabag yan.
Patrick. Dandalabat, dandan ah.
Si May?
Yan!
Yan!
Putek!
Huwag gumagalaw, tabi.
Yan, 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 yan,
Tabi ka, tabi!
Wala na yan.
yan, yan.
Pitik ka na.
Lintek!
<laughs> Huli!
Hindi ka na.
Huli!
Bog!
Wala!
Bilis na, bilis na!
Gulo!
Ay, si Alwin.
Ay, nako! Hop! Wala gising ah.
Yeah.
Hey! Hey!
Wala!
Bitawi!
Wala! 3, 2.
Ay, nako, madaya. Ay.
Madaya!
Wait lang, wait lang, wait lang kasi kayo. Nako, dyan mo pa inano.
Nakawala.
Wala, tama na.
Ano ba?
Lagatak na.
Ay!
Wala na, bitawan mo na, bitawan mo na.
Yo!
Oh.
Talo, talo.
Bakit ang dami pumipitik?
One. Ah!
1, 2, 1, 2.
Bakit ang dami? Bakit ikaw yung pumipitik?
Talo.
Ay, logi pag si Wayne.
Kaya mga ilan na siya? Ilan na siya?
Grabe kayo kay Patrick! Bakit ikaw yung pumipitik? Dapat si Wayne!
Ilan siya?
Ah, huwag kay Wayne.
Ang dugas nyo!
Yan. Ay.
Pag si Wayne siya kanyang pitik.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay kasi Patrick.
Pag si Wayne ang napitik, siya.
Grabe naman to si Pa. God. Ilan na? Ilan na? Ilan na siya? Talo siya. What's up?
Yan.
My God.
Yakulo. Yan. Naku, putang. Nagdidelikado.
Naku po, Carlos Yulo yan. Carlos Yulo yan para gold medal.
Nagdidelikado pa mo yung
Gold medal yan, gold medal para kay Carlos. Regalo mo yan sa Christmas mo. Merry Christmas yan. Wala, wala. Yeah, tatakbo yan. Yan. Yatak yan, atak. Atak yan. Huwag kang titiis dyan.
Huwag mo ayusin. Wala naman yan, palalaglag ano. Naku, dami mong pinasok, Toy.
Ay, meron pa. Si Wayne yata ang wala. Ano mo maglagay?
Siya.
Ay.
Meow, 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 meow.
Ah!
Ayan na.
Ay, naku, naku. Naku. Naku, naku, naku.
Laglag na. Yeah. Lalaglag na yan.
Laglag.
Ma, hindi talaga. Alam mo yung hindi mo ko narinig.
Ilaw, ilaw, ilaw. Ayun na.
Yun!
Boy.
Ikaw, ikaw na, ikaw na.
Boy.
Sige, sige lang.
Galingan, galingan mo, galingan mo.
Galingan mo!
Galingan Galingan mo.
Galingan mo! Talo ka.
Kaya mo yan.
Boy.
Kaya mo yan, Toy.
Yung isa.
Naku, naku po. Naku.
Ah! Pa! Paka! Paka! Pam!
Dapat yung mga ganyan pangyayari binablog eh.
Up!
Up!
Yeah!
Na!
Yun! Fucking sakit yan!
Grabe kayo kay Patrick!
Wait, wait, wait,
Hindi ka manalo si Will.
Sige, huwag ka matakot! Huwag ka matakot!
wait.
Ito na lang!
Pahinga na muna tayo.
Wait, imisin mo muna yan.
Talagad siya.
Ang galing mo eh.
Grabe nga! Grabe kayo kay Patrick!
Ay, lalaban naman eh.
Sabi
Leng.
Ah, oh, gano'n.
Leng. Leng.
Pagyaman ko babalik ka.
Brian.
Walang vlog.
Grabe kayo kay Patrick!
Upload natin ito sa video.
Si Brian.
Brian. What's up, Brian?
La. <laughs> To Brian.
What's up, Brian?
<laughs>